Wala akong live. Wala akong load eh.
Ikaw mapasok sa kabila.
Anin ko lang.
Hindi, medyo maputik ngayon. Hindi masyado maputik pa, no?
Guys, ito na ang itsura ng Malanday.
Mama naman parang kanina, Sabi niya, mamaya hapon tayo pumunta.
puro putik. Ano ng bagyong Carina. Puro putik.
Papa, helmet mo ata yun, oh.
Ay.
Kahit yung helmet, oh.
Si Papa, wala nang helmet. Bili na lang kayo bagong helmet.
Bili nyo na kami. <laughs> Kami bibili.
Hindi kami. Ikaw, bumili kayo ng bago niyong helmet kasi wala na kayong helmet na gagamitin.
Hindi nyo nga gusto yun, eh.
Hindi talagang, Tete, talagang pinanod na yun ni Papa.
Ano, puro putik. Maputik ang lugar namin. Ayan na. Ayan o, kung ganyan, bumili mama mo ng set na ganyan, oh. Wala na, durog na kagad. Durog na kagad yung ano Oo, gustong gusto ng mama mo.
Mama gusto yung ganyan.
Buti na.
Buti na Pinipigilan ko.
Pinipigilan ko.
Pinipigilan namin ni Papa. Paano?
Nagkataon, durog.
Nandito na rin po, tito. <laughs>
Oh, yeah, tatapon na lang din. Sayang ang pera.
Open ito muna.
Ayan na yung mga ano. Oh, kaway kaway kayo dito. <laughs> Hey. <laughs> Ayun, oh, tindi ng ano, tindi ng baha, oh. Ano yan, baboy yan, naging kalansena. <laughs> Sa sobrang tindi ng inabot na baha. Ito na po ang Malanday. Lahat ng gamit, durog, puro putik ang bahay. Ano uli sa umpisa kami. Ewan ko lang yung mga TV. Mga basura sa ano. Sa harapan ng bahay. Hey. Aray ko.
Dahil basura, yung mga gamit, nagkatapon na. Sayang naman ang pera ko.
Do, baka meron ng tiktan, benta mo kay Boss Toyo.
Yan ang bahay namin. Ano na kaya ang itsura? Ang itsura ng bahay namin. Eto na. Ang daming putik, oh.
Wala. Hindi pala ito.
Are.
May parcel po ba, oh. Porcelain.
Ma. Di, pasok.
Nasa papa mo na.
Papa, yung ano mga tot.
Ay, yung bago ko, yung ano.
Uy, ang sarap.
Patay tayo dyan.
Ano to? Ano naman ito?
Ay, ito. Ay, yung ano ko nga sa ano yan. Lagay mo muna dyan.
Hindi, hindi na yan. Lilinisin lang ito.
I-picture mo.
Linisin lang yan.
Picture mo, ano ko ano.
Ayan ang tsura ng bahay namin. Ay, mga upuan.
Labas muna natin ito mga santo.
Nako, yung bike ko durog. Kawawa naman. Ay, yung ano ko yan. Gears ko yan. Tignan mo nga, umabot sa taas, ma. Tignan mo muna kung umabot sa taas. Yung tubig.
Umabot talaga yun. Pero kalahati lang, di inabot yung ibang damit.
Yung pusa nakabantay, oh.
Saan?
Ayun, oh. Tignan mo. Labas niyo muna iba. Yung mga damit natin, di ayan.
Nakabantay yung pusa? Patay na?
Oo, to, oh, boy pa. Yan mo yung mga santo.
Hindi nga.
Grabe.
Ano yung muna mga santo?
Dito tignan mo.
Ay, putan.
Dulas. Wala, ano ba yun yung mga damit natin?
Hindi, hindi, hindi. Hindi na yung taas. Baba lang.
Ay, yung picture natin mo.
Uy.
Ayan na, oh, tsura ng bahay namin, oh.
Kay Christine, bumagsak. Hanapin mo yung sa'yo, Christine. Bumagsak yung sa'yo.
Ay, alam mo yung mga ano dito.
Kailangan, ano mo na yan? Dali na.
May pusa pa kami sa loob, oh. May bantay kami rito, pusa.
Paano ko na kay ano?
Ay, hindi mo tinanggal yung picture ko.
Hindi mo pinagtatanggal yung mga ano.
Yung mga damit natin, di ang dami.
Baka may tubig, ma. Tingnan mo, may tubig.
Tubig ko.
Di, picture ako dati. Video mo.
Oo nga, ito nga eh. Binidyoan ko na nga eh.
Walang tubig.
Ewan.
Wala.
Baka pinatay.
Wala pa yan. Tanggalin. Walisan mo na, walisan na natin yung putik.
Tignan mo muna. Baka pinatay ng Ate Cheche.
Ah, pinatay, parang patay lahat eh. Oh.
Ano muna, baka pinatay ng Ate Cheche. Ay, ano, hanapin mo yung gamit mo.
Ayun gamit.
Yung para mabuksan yung tubig.
Ay, ayun, tingnan mo nga rin, nak.
May tubig naman sila, may tubig. Alam mo tayo, walang tubig.
Ayun yung ano gamit ko, nakukunin mo nga. Ayun oh.
Paglalabas mo muna ito.
Ikaw na, mamaya ka na mag-video.
Hmm.
Ano to? Yung TV to, ma?
Hindi.
Ginamit lahat yung TV.
Wala. Yung
Oh, buksan mo muna.
ano?
Dahil pala, ay, nasira yung pinto.
Hindi, umangat lang yan.
Sino, ano natin? Buksan natin lahat.
Ano mo nga? Hawakan mo nga.
Huwag mo na malis na.
Eh, sampu.
Wala kaming ano dun ka. Wala kaming tampo. Hindi, baka ano ni mama.
TV, wala na, ma?
Yung mga puti lang mahirap din ano yun. Ganyan na din dati.
Hindi tumaas na, di ba? Hindi inabot ng akin eh. Di ba dati ano na?
Eh, mataas. Hindi nga inabot yung kisame nyo. Hindi inabot. Hindi mo maano.
Sige, labas mo muna.
Hindi. Hindi inabot.
Parang wala. Ano mama, binuksan ko na.
Eto, hanggang dito siguro.
Ha?
Binuksan ko na.
Oh, labas mo muna lahat.
Patay mo na yun, patay mo na. Hawakan mo muna yung cellphone mo.
Ang galing niyo yung